Hi guys, welcome to my YouTube channel, Zammy Infante Vlog, ang iyong host sa channel na ito. So for today's ingay ng manok, for today's video ay i-share ko sa inyo kung paano ko gamutin ang aking manok na may sipon. So namaga pong mukha niya. So hindi po siya gaanong makakita. So natry ko na po ito noon. Nagamot ko naman po, nagamot ko siya, napagaling ko. So kaya ngayon gagawan ko po ng vlog dahil yung kapatid niya ay siya din naman ang nagkaganito. Nagkasipon po siya. So gagawan ko po ito ng vlog ngayon para ma-share po sa inyo at makatulong po. Baka sakaling magkaganito ang inyong manok, eh magagamot nyo po. So ipapakita ko po sa inyo actual sa araw na ito ang gamot na ginawa ko. So igagamot ko ulit ngayon. So day 1 po sa paggagamot natin. So wag na natin patagalin ang video. Let's go na po sa ating topic. So ito mga kasabong, oh. Ito ang ginagamit ko. Suka. Ipanghihilamos po yan. At saka papainumin. Papainumin ng konti. So ganyan po, papainumin ko po. Panoorin nyo. Pero bago ang lahat, magtitimpla muna tayo ng ipapainom natin. Ito po ang papainom natin na ginagamit ko, Amoxicillin. So hindi ko po ito ino-endorso mga kasabong. Ito po yung ginagamit ko pampainom sa kanya. So titimplahin ko po dyan. At yan po ang iinumin niya. So ayan na mga kasabong, nailagay na natin. So tingnan nyo po, namula. Yan po. So pasensya na po sa lagayan, medyo marumi na. Pero yung tubig niyan malinis. So ayan, babalik tayo sa pagpapainom ng suka sa ating sisiw. So ipapainom lamang po ito mga kasabong at ihihilamos para po mawala ang maga sa mukha ng ating sisiw. So yan po ang ginawa ko sa una kong sisiw.
na kapatid niyan. So napagaling ko po yun gamit ito. So kaya ko po ginagawa ng vlog para po makita nyo actual ang aking ginamit na gamot. So ito naman, hinihilamos ko na kasi napainom na natin. So yan o, tignan nyo. Hihilamusan ko na siya ng suka. So dyan ko po nilagay sa lagayan ng baby oil para po madali lang pong painumin at madali ding gamitin panghilamos. So patakan lang at ihilamos mo na. So ganyan lamang. So ito guys, D1 pa lamang po ito ah. Abangan nyo po ang hanggang sa paggaling. So panoorin po hanggang dulo para po wala kayong mamiss na parts. So pagkatapos nito, ipapakita ko po ang kapatid niyang isa na unang nagkaganito na maga ang muka, sinipon. So ipapakita ko mamaya. So ayan na po siya mga kasabong. Ito po yung tinimpla kong ipapainom. At saka ito po yung unang nagkasakit na sinipon na maga ang muka. So napagaling po natin gamit ito. So ito po naman yung sumunod na nagkaroon ng sipon na maga rin ang muka. Papagalingin din po natin yan gamit ito. Kaya ko po ginawan ng vlog para po matutunan nyo. Hanggang dito na lamang po ang D1. Thank you.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.